Dating modelo at VJ na si Kat Alano, lubos ang katuwaan matapos maisyuhan ng warrant of arrest ni Vhong Navarro.
Yan ang trending.
Isa nga ang dating model at VJ na si Kat Alano sa mga natuwa matapos isyuhan ng warrant of arrest para sa non-bailable offense ng panggagahasa ang aktor TV host na si Vhong Navarro. Nagpost si Kat Alano sa kanyang social media at aniya, matapos umano ang 17 taon, tila nakamit na umano nito ang katarungan. After 17 years, finally a glimpse of justice. People still thinking it's all about money. Attention. What if you were fed lies by the people who had power and you actually condemned the victim? Ani Kat sa Twitter. Sa isang tweet, kinondena niya ang isang celebrity na hindi niya pinangalanan dahil sa paggamit nito sa pangalan ng Diyos para masabing ito ay inosente. Keep using God's name to proclaim innocence. God saw you rape us. #RhymesWithWrong. Sa isang tweet pa nga ng dating model, sinabi nito na sa wakas umano, nararamdaman niya ang kapayapaan ngayon. I can finally feel peace today. God is good all the time. Justice finally. After 17 years. Sa isa pang tweet ni Kat Alano, tila ibinahagi niya ang detalye kung paano siya pinagsamantalahan umano ng isang famous celebrity na itinago niya sa pangalang #RhymesWithWrong na pinaniniwalaan ng mga netizens na si Vhong Navarro na nga. Aniya sa kanyang tweet, "When I was raped by #RhymesWithWrong, is still famous celebrity who had smear campaigns to destroy my career and raped many more. I was wearing a t-shirt and jeans. He drugged me too, so trying to take my jeans off was difficult for him. Hard to rape an unconscious person in jeans. #HihaAko. Kung matatandaan, sa TED Talks inilahad din ni Kat ang kanyang naging karanasan sa famous celebrity na ito umano at kung paano buong laya pa rin nakakagalaw sa kabila ng krimen na ginawa sa kanya. Ayon sa kanyang salaysay, 19 years old lamang umano siya nang mangyari ang insidenteng yon at hindi nakapagsumbong dahil sa takot na ma-judge. Kaya naman, ang pagkakakulong ni Vhong Navarro ngayon ay tila nakamit na rin umano niya ang justice makalipas ang maraming taon. Sa paglabas nga ni Kat Alano bilang isa rin sa mga biktima ni Vhong Navarro umano, makaapekto kaya ito sa itinatakbo ng kaso? Kung kayo ang tatanungin mga ka-trendy, anong masasabi niyo ukol dito? Kung kayo po ay may nais sabihin o komento, maaari kayong mag-iwan sa baba. And please hit like and subscribe button para updated ka sa mga trending news tulad nito.
Yan ang trending.